Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for this video guys, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng capacitor sa ating mga electric fan. So sa init ng panahon, nasisira din yung mga electric fan natin. So ito na guys, yung step by step sa pagpalit ng capacitor. Bali itong electric fan ko guys is Astron. Hindi niya kinaya, almost 1 year lang siyang gumana, no? Then papalitan natin ng capacitor. Bumili ako sa Shopee guys ng capacitor. So sa mga gustong matuto magpalit ng capacitor, bali itong electric fan na to is umiikot naman siya. Ang problema is mahina. Kaya alam ko ng capacitor yung problema. So kung hindi umiikot yung electric fan nyo, no, parang is minsan nasa bushing. Kaya ito na guys, yung nabili kong capacitor na 1.5 microfarad at 400 volts AC. Bale, ititest natin step by step, no, yung paano mag-test ng capacitance, so, sa mga capacitor na sa electric fan or mga motor para okay ba yung nabili natin, hindi ba siya defective na capacitor. So panoorin nyo lang guys itong video hanggang dulo para masundan nyo ako. Yan na guys, no, 50 to 60 Hz. Yan na. Then yung dapat ipapalit nating microfarad guys, kung ano yung tinanggal natin sa electric fan or motor is kailangan 1.5 or 2.0 or anong value is kailangan same siya, no, sa bibili natin. Kaya kung magpapalit kayo is ingatan nyo na yung papalit nyo is wag pwedeng tumaas or pwedeng bumaba, baka sirain yung pinaka motor ng electric fan nyo. So titest na natin guys. Test ko muna tong yung bago. So lagay natin lang sa capacitance, no. Short muna natin yung capacitor natin before test, no. Titest natin yung bago, then ganoon din yung luma. So test ko muna tong luma. Yan, makikita nyo is 2.26 na nanofarad, no. Raised to negative 9 siya, napakababa na yung value ng isang capacitor, kaya sira na. Then yung bago is 1.5 microfarad. So goods na goods na yung capacitor natin sa value niya. So yan guys, kakabit na natin para okay na yung electric fan natin. Napakainit ng panahon. So balatan lang natin yan. Putulin muna natin yung dalawang wire doon sa may capacitor. Then yun, balat lang natin ng konti.
Wait lang natin maikabit. Yan guys, tas lagay na natin yung bagong capacitor. Kailangan pala natin guys yung shrinkable hose, no, para protection, no, sa short circuit na mangyari. Para hindi siya dumikit sa metal ng ating electric fan. Then pwede din kayong gumamit ng electrical tape kung gusto nyo. Sa akin kasi may shrinkable hose na akong available. Then lalagay ko na lang siya. Then so solder ko din para mas matibay na yung kapit ng capacitor. <laughs> Yung nabili ko kasing capacitor or plastic na yung pinakapanglagay niya dun sa <laughs> body ng electric fan. Kaya hindi siya kumakapit, kaya gagamitin ko na lang siya ng cable tie. Iba kasi yung pinadala ni seller. Sa picture niya is yung pinaka parang tenga ng capacitor is bakal, ngayon naging plastic na eh. Hindi na kasya doon sa pinakalagayan niya. Then solder ko muna yung pinagdugtungan ng capacitor, no. Yung dating capacitor, pinutol ko lang yung wire niya din. Yan, doon ka na ilalagay. Soldered ko na lang guys. Then nilagyan ko ng shrinkable hose, no. Yan. Then babalutin ko ulit ng electrical tape mamaya para mas safe na safe. Kung wala naman kayong electrical tape guys, yung shrinkable hose is okay na siya, no. Hindi na rin mag short circuit. Then sa akin lang is dinoble ko lang, may electrical tape naman ako is ibabalutin ko na lang. Lang guys, no, napakasimple lang magpalit ng capacitor. Kaya yung mga electric fan yung sira na dyan is pwede mong palitan ng capacitor kung mahina yung ikot. Na guys, binalik ko na yung takip. Then tetest na natin, no, kung okay ba yung capacitor na nabili natin. Goods na goods na yan. Ay tamang-tama, mainit yung panahon. Yan, no, lalagay ko na yung mga switch, no, yung parang ikot ng electric fan para ma-select natin, no, selector switch. Na guys, test na natin yung bagong lagay natin capacitor. Yan guys, napakalakas. So makikita nyo na okay na okay yung nilagay nating capacitor, no? So napakasimple lang guys magpalit ng capacitor. Sana ay may natutunan kayo sa aking video. At salamat guys sa pagsuporta sa aking channel, no. Please subscribe na lang at thank you very much.